Hi guys! Tara samahan niyo ako dito sa sikat na tagong kainan na hindi lang basta may masasarap at affordable na mga pagkain, eh ang dami pa ng serving kaya binabalik-balikan ng mga customers. Ito ang Grayson's Dim Sum and Noodles na located lang sa may R. Pascual, Barangay Tibagan, San Juan City. Alam niyo ba guys na nakaka 100 pieces sila ng isang buong manok at sa isang araw lang yan.
Ang sarap. Yan ba yung pansit guisado?
Yes, ma'am.
Actually guys, sumikat tong tagong kainan na to dahil sa dami ng serving nila. Tapos yung presyo nila, sakto lang, hindi kamahalan. At ang kinagandahan pa nito, lahat ng dimsum nila dito, sila ang gumagawa mismo. At ito, finally, dumating na yung mga orders natin. Kaya naman ano pang inaantay natin guys, huwag na natin patagalin, i-try na natin!
Yummy? Can I have some? <laughs> Sobrang cute. Sweet. My princess. Super sweet. Ang lambot. Grabe guys, 150 pesos lang isang order nito. Sobrang sulit para sa lasa niya. Sobrang rich nung lasa. Ang beefy. At hindi salty ah. Saktong-sakto yung lasa niya lang. Ooh, very comforting pa. At hindi lang yun guys, ang laki pa ng serving nila. Tingnan nyo naman. 150 pesos, parang good for 2 persons na. Try naman natin yung wonton. Ang laman daw nito, pork and shrimp. At homemade guys. Sulit nito guys ah. Para sa sarap niya at sa presyo, sa dami ng serving, panalo. <laughs> Dahil masarap yung pinakalasa ng soup niya. Sobrang rich talaga. Beefy na beefy. Then ito naman yung beef brisket with rice nila na 160 pesos. Tignan nyo, ang dami ng serving ng beef. Sulit nito ah. Tsaka ang cute na lalagyan. <laughs> Sabayan natin ng rice. Ooh.
Bagay din sa rice. Yung lasa ng sauce niya, may konting pagkatamis, pero very, very light lang. Actually, <laughs> sauce pa lang sa rice, ulam na eh. Panalo pa na yung pinaka-beef nila. Ang dami nilang binibigay. Sarap. So, tatlong dim sum yung in-order natin. Merong shark's fin, Japanese siomai, at pork siomai. Naubusan sila ng pork and shrimp eh. Yun yung pinaka-bestseller nila dito. <laughs> Get one.
Get one, okay.
Okay. Sa shark's fin nila, either naka-steamed or fried, pwede nyo i-request. Okay. Siksik. Alam mong hindi tinipid at good quality. Lagyan natin ng chili sauce yung pork siomai nila. Oh. Woo! Naparami. Ang konti lang ng kinuha ko, ang anghang. Woo! Pero masarap yung anghang niya, pero ha! Lagyan natin ng crispy garlic. Yan. Malaking bagay. Oh, ang anghang. <laughs> Malaking bagay na may crunchy garlic. Nagdadagdag texture. Tapos, lasang-lasa mo yung nori or seaweed.